Inayos namin yung kulungan ng inahin, mga kababoy. Yun siya sa kabila muna, oh. Ayan, balihin natin. Lagyan lang muna namin ng harang. Kasi sobrang laki nitong kulungan niya. Kung napapanood niyo yung mga videos natin dati, uh, meron tong uh, kawayan. Tinanggal mo po muna namin. Tapos, pinadagdagan ko dito sa ibabaw ng isang linya, isang balisang file ng uh, hollow block. Uh, dati apat na file lang to. So ngayon, limang file na. Tapos dito sa kabila naman, dati na tong limang file. Andito pala yung ating mga kawayan. May bago kami nga kuha na kawayan. Tapos yung mga luma, pipilian lang namin yan kung ano pa yung pwedeng gamitin. Uh, ibabalik namin dito para sa farrowing pen ng ating inahin. Ang mga materyales pala na binili namin, bali isang bakal, number eight lang to. At yung hollow block naman, uh, tag, uh, tag siyam, ah, siyam, paano ba yan? nine. O, nine pesos yung isa. Uh, fifty uh, peraso yung binili namin. Ito, bali yung iba nagamit na doon sa ibabaw. Ito, gagamitin natin to para gagawa tayo ng na division. Kasi sobrang laki nitong kulungan at mas uh, parang uh, mahirap kasi pag tanggal, tapos lagay naman, tanggal, laba, lagay naman. Kaya naisipan ko na hatiin na lang talaga to. At doon yung ating uh, inahin, yung farrowing pen niya na uh, kawayan. Tapos dito, ito yung magiging uh, lagayan natin sa mga bagong walay na biik. Ipapakita ko pala sa inyo ngayon, no? Ito ang ating mga tatlong biik. Dapat uh, nawalay na natin to kahapon, Huwebes. Ika thirty days talaga nila. Uh, kaso, yung ating inahin po ay uh, hindi po natin na, ano, hindi po kaya sa panahon. Maaga po kasi siyang naglandi. So, posible palang maglandi ng maaga yung uh, inahin kahit hindi pa nawalay yung kanyang mga biik. Kasi kahapon pa sana yung thirty days. Kahapon pa sana tayo magwalay. Uh, kaso, kahapon ay uh, Huwebes. Tapos nung Miyerkules, pumunta dito yung uh, technician at pinatingnan ko kasi talagang uh, hindi ko kasi sure kung ano, naglalandi talaga siya, pero namamaga talaga. Kaya pinatingnan ko sa technician, sabi niya, oo, naglandi daw at nagsisimula na talagang maglabas ng likido. Kaya mahirap na siyang habulin kasi hindi pa natin nawalay yung mga biik. Pag iiyay daw yon na, na may nakadidi pa, uh, posible daw na hindi daw matuloy yung pagbubuntis kasi stress yung baboy kasi nga nagpapadidi, hindi daw mabubuo yung uh, similya. At isa pa doon ay uh, hindi pa rin natin siya na uh, purga. Kaya useless lang din kung ano, mamadaliin natin. Uh, kung alam ko lang na posible palang maglandi yung uh, mga baboy pag ganito, na konti lang yung anak, uh, kahit wala pang thirty days, maglalandi pala yan sila agad, ay baka napaaga yung uh, pagpurga ko sa kanya. Kasi binigyan din ako ng uh, teknik ng uh, technician, nung Miyerkules ko lang din nalaman. Sabi niya, pag uh, magwawalay ng biik, uh, thirty days talaga yan. Pero uh, kahit na nagpapadidi pa daw, pwede na daw purgahin yung uh, inahin kahit sa twenty-eight days. At uh, yun lang din na araw ko nalaman, sabi niya, akala daw niya, nasabihan niya ako, pero di ko pa pala alam yung idea na yun. So sa susunod, pag manganak yung si Joanna natin dyan, itong ninety-nine days natin nga buntis, ah, yun yung gagawin ko mga kababoy. Ah, magandang technique po yung uh, ni-share ng ating technician. Ito si Joanna, ika ninety-nine days na niya ngayon. Ayan, medyo humihingal siya, pero normal po to sa kanya. Kahit yung mga nakaraan niyang mga pagbubuntis, ah, ganito talaga to siya. Pag, ah, ano, humihinga, parang hinihingal siya. Pero yung panahon ngayon, hindi naman siya mainit, kaya okay lang, normal lang to sa kanya. Pero pag talagang mainit, ah, maya-maya ko binabasa yung uh, sahig niya para may lamig naman ng konti. Tapos pinapaliguan ko rin siya dalawang beses. Ito na yung tiyan ng ating inahin, no? Kung napapansin nyo, ang lalaki ng ugat niya dito. Ito, mga kababoy. Tapos, yung mga, tingnan natin kung gagalaw yung tiyan niya. Kasi, ano eh, kahit saang banda pag ano, hawakan ko, may uh, talagang gumagalaw na mga biik. Ayun. <laughs> Pumisto talaga siya. Gustong gusto kasi ng mga uh, inahin na hinakawakan yung mga didi nila. Mm, tingnan nyo. Bitihad siya, oh. <laughs> So bukas, pwede na natin tong uh, purgahin. Mamaya pupunta tayo sa lungsod, sa bayan, kasi bibili din tayo ng feeds. Sabayan na rin natin ng bili ng bali dalawang purga para dito sa ating uh, uh, buntis na si Joanna. Ito, purgahin na natin to. Pwede na bukas kasi one hundred days. At pupurgahin ko na rin tong ating, uh, balik tayo dito sa ating inahin mga kababoy, itong nagpapadidi. Yan. Kasi dapat kahapon natin to siya iwawalay. Kaso, uh, naipit tayo. Hindi, wala pa kasi ako mapaglagyan sa kanyang mga... Agay! Joanna! <laughs> Gusto niya makipaglaro. So, kung nahati lang to natin, na uh, nadibisyon na lang sana natin to ng mas maaga. Kung naibenta lang natin ng maaga yung si Cardo, yung isa nating patining, ay maaga sana namin tong na uh, patrabaho tong uh, kulungan. Kaso hindi na rin naman po, useless na rin naman po kung iwawalay natin sila. Kasi nga, uh, wala na, lumampas na yung landi ng inahin. Kaya ano na lang, sulitin na lang natin yung pagpapadidi sa mga biik. Kasi lumandi, naglandi na rin naman yung inahin, useless na rin kung iwawalay pa natin sila. Kaya antayin na lang na matapos yung kulungan, yon, yung paglagay ng division. So bale magiging tatlo na yung ating uh, kulungan nito. Ito dito talaga to si uh, ito si Olga, kasi maganda siya manganak. Hindi po siya matapang, hindi nangangalgat, kaya okay lang na wala siyang farrowing pen, hindi katulad ditong Ano, yung itong si Joanna, medyo nakakatakot po to siya. At kung tingnan nyo naman, medyo may kalakihan talaga siya na pagka inahin. Kaya naninigurado talaga kami na walang masasaktan sa amin na mag-aalalay sa kanya pag nanganak at syempre sa mga biik niya pag lumabas, walang maipit. Kaya minamadu-, mabuti ko talaga na, ah, i-farrowing pen siya kahit sa kawayan lang. Ito po yung D I Y namin na farrowing pen, kawayan lang po yung ginagamit po namin. So sa gastos pala mga kababoy, ilalagay ko na lang po sa screen. Ah, itong number eight na bakal, tapos fifty peraso na hollow block na tag nine pesos yung isa at isang, uh, semento. So hindi ko pa muna ilagay ang labor dyan at, uh, hindi ko pa rin alam kung magkano yung magiging labor nito. So ito lang po muna yung update natin. Happy farming po sa lahat. Meron pala ako ditong mga pinutol na bumbil or bougainvillea kung tawagin doon sa iba. Pero sa amin kasi Bisaya, bumbil po yung tawag dyan. Ah, nagputol pa ako kanina kasi magtatanim po ako mamaya. Marami pong naghihingi sa akin kasi nagagandahan daw po sila sa aking mga tanim na bumbil. Lalong-lalo na at namumulaklak po lahat. Ito po sila oh, dito to banda sa may, ah, likod, sa may, ah, daan. So marami pong nagagandahan sa aking mga bumbil mga kababoy. Ito po yung pinagkakabalahan ko. Aside sa pagtatanim po ng mga gulay, hindi ko na lang po muna maipakita sa inyo yung mga gulay natin. Ito lang talaga yung bumbil kasi nakakawala po talaga ng problema. Ang gandang-ganda po kasi nila tingnan, lalong-lalo na pag namumulaklak po lahat. Oh, tingnan nyo naman po. Amazing talaga. Lalong-lalo na itong puti. Yan, walang putol talaga yung pamumulaklak nito, kaya gusto-gusto ko rin to. Yan, nandun pa yung iba mga kababoy. Hindi ko na lang po maipakita sa inyo kasi sobrang init na ng panahon ngayon. Yan lang po. Salamat!